So may buntag sa inyo tanan da part. So karong adlaw na ato sa may Norala. So gibisita nato guys ang pinakasikat karon nga round ball nila diri. So tan-awa ra ko na pang ibabaw ana part. Siyempre ang ibabaw ana part kanang dako kay nga planggana diya, so palay ganon sulod ana. Siyempre ang panginabuhi sa mga tao diri part, palay man gyud. So morang idol part. So diri pod sa ubos niya ang karabaw, siyempre ang karabaw part. Sa wala pa na uso gyud ang makinarya, so mao na gyud ang ginagamit sa tao. So kagapay na gyud siya part. So ayan, so kanang dalan diya part sa atong likod, kanang gilikuan gani anang truck, kana kita mo ng truck part. So nang street na siya dito, shortcut na sa banga. So sa mga hilig magbiyahe diya nga dili na moagi og Surallah, mao na gina shortcutan part. Ug mo straight mo gani ang pawalaan na nga dalan part, paingon na siya Surallah. So kung patuo mo ga, paingon na siya Isulan, Sultan Kudarat. So mao na siya mga shortcut nga mga dalan diri part sa tanawa. So kung makaagi kayo yung kalimot pa picture ano, i-follow na pod atong vlog part. Salamat kaayo.